Yan mga bro, at magandang umaga na muli sa inyo. At ngayon lang tayo nakapaglambat. At panay ang ulan dito at pabukso-bukso ang subasko dito sa aming lugar, sa aming area. Kaya ngayon lang nakapagbaka sakali uli. Yan, magandang morning po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan.
Aalis na lang ako.
Punta mo doon. At nakapag-area na ako kanina ng lambat, ngayon maghihila na. Sana may grasya. Ano, nagtaan na mga lambat?
Ano? Pagkakakto.
Sige, sige ni. Yan mga bro, at maghihila na. Sige ni. Ay. Hindi ko pakilala mga bro. Sana madagdagan. Yan. Na. Tayo. Buhay pa. Oh, hay pa. Sige, dag. Ah, paano sama nyo? Dulo lang yata ang umabot. Yung dagat, nangitim, bagay itong ano to. Oh.
Ayan,
Ay, ulan talaga din. Oh. Sige, sugani at namang lumay sa din ng bangka. Kamaitim na rin. Tama na. Oh. Grabe naman kaitim ng tubig. Tama na. Oh. Tama na. <coughs> Ay, nako, tuloy. Asa na kasama nyo? Yun. Putol, bro.
Loko. Oh, no. Oh. Eh. Shout out. Ilang araw din nagpalaot. Ay. Ohan. Asa. Padamihan. Madami-dami magkakasama. Yan, mga bro, tapos na magla. Abang na lang sa aming pagduong. Yan mga bro, nakaduong na. Tatanggalan ng lambat. Yan, tanggal na.
Walang huli.
Ilang piraso.
Piraso. Tanghali na nga umano, mabalik na.
Buhay yan. Woo! Na. Kalmang kalma na. Wala pang grasya. Ha? Wala. Ah. Yung asa-asa, akala ko may asa-asa.
Wala. Ano man yun?
Ha?
Ayan o, nagpatak na pala.
Kasi nanawa din ng ulan dito sa atin. May sa start na isang linggo eh. Grabe. Pati kasing Kamaynilaan, kaunting ulan, talamak na ang tubig sa kababaan ng lugar. Ayaw nga, puro na simento ang lupa, puro na flooring.
At panay ng basura.
Ay di kay
Nga basura.
konting ulan, eh di kay ang takbo niya sa kababaan kasi wala nang masinipan ang tubig.
Oo. Ay, dito sa atin, palibhasa tabi ng bundok, tabi ng dagat, ay hindi agad diretso sa dagat ang tubig.
Ay sa parte Kamaynilaan eh. Ano pang iinumin ng tubig na puro na semento. Pati dadaanan ng tao sa tagiliran ng bahay, di flooring. Ay, nako. Kaya man ang nangyayari, kaunting ulan. Isang oras, dalawang oras lang tumtuman ng ulan.
Mabuti pa ang Pasig River na nalinis.
Talagang
Kung yung hindi nalinis, lalo na.
Lalo na.
grabe. Eh, dapat yung mga nasa kababaan ng Kamaynilaan na yan, ang bahay, dapat eh, nag-amposte, mga nasa 10 metro na. Aligi pa lang yun. <laughs> Para, oo.
Ay di kundo.
Aray ano, pag umulan, ay hanggang silong lang ang tubig. Pero yung mga mabababa, ay sigurado. Kawawa yung mga nakatira sa kababaan ng lugar. Kaya, mga bro, pag bumagsak ang ulan, yung mga kababaan ng lugar dyan sa Kamaynilaan, pasiguro agad kayo. Pagramdam ninyong kakaiba ang kiniklima ng panahon, kumusa na kayong kung may malilipatan din lang naman nakakilala, lipat na.
Swerte pa nga tayo dito. Eh, ang Occidental Mindoro. Ang Occidental Mindoro eh, baha, bahat nako.
Talagang napakahirap na.
Occidental, eh, malapit sa atin ang Occidental.
Yung minsan, hindi na maibabalik. Kaya ingat kayo palagi dyan sa Kamaynilaan, yung mga inaabot dyan ng mga
Oh,
Building.
malalakas na dinadaanan ng tubig.
Pantol.
Pasiguro agad kayo pag ano na, naulan na, bantol.
Hindi na ito, hindi na makakaranas ng hirap ng buhay.
May kwento raw kasi kinato ako natanggap.
Sino?
Wala kinato ngayon.
Bukas ang libing yata. Kaya malas talaga. Kalaki ka. Ibig sabihin, hindi naman abusadong tao. Suguin mo tayo sugo.
Oo, mabait na tao yun eh.
Aba.
<clears throat>
Ay, larong kung hindi panghingi ng kuwan. Yun, nagpunta tayo si kuwan kay, ano, kay Beatrix. Hindi yung kataol man lang eh, hiningi.
Na, dulo, ang bangga ng ano, nasa tabi na nga eh, tabing-tabi pa ang dinaanan ng isda.
Abay,
Ay, goy. Hanggang ano na lang, dibdib ang dulo.
ay dulo eh.
Abay, doon pa bumangga sa dulo eh, oh. <laughs> Yeah.
Ay, tabi yata yung dulo. Saan lugar tapat yan?
Oh, di nila sa.
Ah, dito na. Ah.
Yan mga bro, at tapos na. Yeah. Ay, makapigaman siguro ang pambigas-bigas. Yan mga bro, at lalagay na sa plastic.
Lalahatin mo ba, Manong?
Ha?
Lalahat na are.
Yung lagidlid, oo. Ay, ma, wala namang <laughs> magkakotlas. Pangayon na lupo. <laughs>
Eh, asa-hasa sana eh. Ganda sana ng pangha, pahila-hila. Sige, kargay. Ay, kakunti naman. Wala ito eh. Ah, lumahan isang malaki.
Wala ka mo na lang kung gaano yun. Ano gare?
Yan.
Siguro may 3 yan, Manong.
Ha?
Siguro may kalahati, may 3.
Wala naman.
Yeah. May tira naman pang ulam.
Oh, wala lang barya. Paano barya ka?
Oh, ay. Babariya pa doon. Ano, papabili pa ng bigas. Bago ito mabariya, kay
Ano makawin?
wala stick talaga.
Wala.
Wala ko walang
Doon ka dumayo sa kuwan. Tungo.
Layo-layo naman.
Ay, si Utol na nahuli din naman ganito nga lang ano tsaka muslo.
Yan mga bro, at may bumili na ng huli dito sa daungan.
Ay, 10 kaway.
Yan mga bro, balik ulit sa laot. At habang kalmado pa naman. Sa kawil naman tayo ngayon mga bro. Sa kawil naman susubok. Mahina ang laban sa lambat.
Dito tayo sa kabad. Abang na lang mga bro, sa laot. Ah, bro. Isa na tayo sa pangawil. Pigilin natin nyo abang maaga pa.
Ngayon lang kumalma mga bro dito. Sana wag mo nang magkasimoy. <clears throat> Yeah, abang-abang na lang mga bro. Yeah, mga bro. Nakapagpadawi na ako, di ko na nakita ang pagpapalaro. Diretso pa itaas. Malaga. Yeah, mga bro. Sana madagdagan. At sana ay lumabas pa ng magandang kasamahan. Hindi na nakapagbay mga bro ng ano, camera. At napaptaman, dire-diretso pataas. Mahirap ito malubayan. Magaling magpalpag ng kawil. Oh, ay salamat. Eh, banat kayo, banat. Abang kalma pa. Huh?
Maagang nagpakilala. Sana madagdagan. Eh, banat. Pigilin na ninyo ng pigili. Ay, dawi. Dito na. Dawi kayo, dawi.